Ako hindi mo matutan.
Hi guys, good morning. Ayan po, for today's video po tayo gumawa ng sabitan po ng hanger. Oh. Ayan, kasi naglaba po ako. Eh, masyadong mahangin. Lagay na po natin dun guys sa sampayan. Ayan. Naglaba po kasi ako. Ay kailangan may sabitan kasi pag sinabit mo lang ito, ay ang lakas ng hangin. Sayang naman pinagpaguran ko, di ba? Ayan guys. Diyan ako naglaba sa aking poso. Ay. Ano yan, Mama? Ay, salamat. Inayos ni Mama. Ayan, guys. Saan mo mailalagay yan? Ayan. Kasi guys, yung aking halaman, nalaglag. <laughs> Mamaya, ayusin ko. Sara mo muna, bebe, yan. Punta tayo dito, guys, sa sampayan ko sa likod. Ayan, guys. Hello po. Ayan, nakapaglaba na po ako. Kayo, guys, nakapaglaba na. Ayan. Yung kapitbahay ko, ang daming nilalaban. <laughs> Marami pa yan. Sa'yo din yan, te? Yan? Ah, mga basamba? Ah, kala ko. Ayan, guys, dito tayo. Naggawa po ako ng ano, sampayan. Ay, sabitan. Ayan, sabitan ng mga hanger. Ayan guys, oh, ilalagay na natin. Dito kaya, kasi dito ang init. Ayan, dito. Ate, gawa kang ganito, oh. Sabitan ng hanger. Ah, di ba? <laughs> Hindi pa dikit-dikit, di ba? <laughs> Ayan guys, ah. Ayan. Nilagyan ko siya ng mga ganyan, oh, di ba? Tama bang naisip ko ito? <laughs> Para-paraan lang po. Ayan. Ayan. Lagyan natin. Isabit na natin. Kasi malakas ang hangin ngayon eh. Talagang magsa-summer na naman kasi. Nandito ka na ba gano'n nung nagtapusan?
Ha?
May? Nandito ka na nun? Wala pa no? Masaya dito, may sayawan.
Okay.
Oh. May mga sagala. Ayan guys, ilalagay na natin. Ito yung uniform ni Danica, kailangan hindi siya liparin. <laughs> Kasi kailangan matuyo.
O, diba? Ayos. Anong sa inyo sa gawa ko? <laughs> Kahit pa dyan malakas ang hangin, hindi yan liliparin. Para-paraan lang po tayo para hindi liparin ang ating sinampay. Yan. O, di ba? <laughs> Yan guys, o, di ba? Ayos na po. Ayan, ito yung ginawa ko. Mga sabitan. So, hindi liliparin po kahit malakas pang hangin yan. Ayan guys. Ayan po, nakapaglaba na po ako. Ayan. Konti lang naman po nilabhan ko kasi, di ba? Ayos na ayos yung sinampay ko doon. <laughs> Kasi po ano, kahapon ang dami kong nilabhan. So ayun, may natira pang kaunti. So yun ang aking. So pala pwede pala itong gawin lamesa. <laughs> Yan guys, ang aming bubong. Ayun, di ba? Ang baba po ng bubong namin. <laughs> Ayan. Ay, pasensya naman sa aking damit. Ayan. Ay, naku. Ayan. O, di ba? Ayos na po. Eh, sinampay ko, hindi, kahit maghangin-hangin pa yan, hindi maano. Sana, sana. Yan guys, yung aking munting, ayan, bahay-bahay ni Tomtom. Ayan. Ayan guys. Nilagyan ko po ng halahalaman, yung harapan. Ayan. Di ba maganda? Ma-cute. <laughs> Ayan guys. Ayan po ang bahay-bahay ni Tomtom. Ayan. Maliit lang po siya guys. Ayan. Pinagawa ko sa kanya, sa kanila, magkapatid. Ayan. Ayan. May naipon naman po akong kaunting, ano, yan, napunta dyan. <laughs> Kaya ang ulam namin laging itlog, hotdog, <laughs> kasi iniipon ko po yung pera para dyan. Ayan. <laughs> Ayan na po naipon. So, mayroon naman po siyang puro kwarto. Safety naman doon yung magkapatid. At saka mataas pa po. Kasi po, doon sa bahay namin, ayan bahay na yan. O, di ba? Napakababa po.
Kaya pinagawan ko po sila dito ng mataas na para hindi naman hirap silang kumilos ng nakagano. <laughs> Nakakaawa naman. Matangkad po kasi yung dalawa kong anak. Ayan, tatlo pala. <laughs> Ayan. Yan po. Ayan, shout out. Ayan, flex ko lang sa inyo yung aking munting bye-bye ng aking bunso. Ang mga anak ko pala. Pag umuwi yung kanyang ate, doon din tutuloy. Kasi sila tatlo doon. <laughs> Ayan. Kami ni Mama, dito lang. Dito lang kami. Ano yan? Anong sinira? Ayan. Bobo, ano naman itong sinira mo na naman? Electric tape sinira na naman. Ikaw talaga. Tingnan mo guys, oh. Talaga ito si Bobo hindi magandang, ano, maninira. Napakabait nga po niya, pero maninira naman ang gamit. Nakakainis. Diba? Ay, naku guys. Ayan, salamat po. Ayan po yung mga halaman ko guys. Ayan, mga pabitin kong halaman. Ayan pa. Ayan pa. <laughs> Kasi guys, mahilig tayo sa halaman. At tapos, ayun, yung aking bonggabilya. Sa tabi ng poso. Yan. Diba? Ang cute-cute po ng aking mga halaman. Mahilig po kasi ako guys sa halaman. Ayan. Ano, Bobo? Ikaw talaga. Yan, nakaluto ka na, nak. Nasaan yung pagkain ko? Ayan. <laughs> Ah.
Pwede mo na ito yung tikoy.
Mamaya.
May tikoy din kami, mama.
Pinirito niya na?
Hindi ba?
Yan guys, kain muna tayo. Ayan. Pansit canton, ayan. Ganyan po magtipid si Kaura. Di ba? Kaya ang ulam namin laging hotdog, itlog, sardinas. <laughs> Kasi po guys, nag-iipon po ako yun. Nakaipon naman ako ng kaunting yun. Ipagawa ko po ng kwarto dun si Tumtum at si Ate Dani. Diba? Ay, nako. Ayan guys, kain po muna tayo. Tingnan mo naman guys yung binigay sa akin ng anak ko. Ang dami. Diyos ko. Nasaan si mama? Kumain na. Anak, may itlog pa si Lola doon? May noodles pa doon. Ayan guys, kain muna po tayo. Ayan. <laughs> Kakatapos ko lang po maglaba kaya gutom na gutom ako. Ayan, kain po tayo guys. Ayan. Tanghali na po kasi. Kailangan na magluto.
Ilan yan? Ilang days yan?
Ano lang, mga tatlo.
Ayun lang, nakakahirin. <laughs> Dali lang po.
Ay, wag niyong kainin yan, ha?
Hello guys.
<laughs> Ha? Nakakauhaw. Ayan, soft drinks po tayo, guys. Ayan. Paminsan-minsan mag soft drinks tayo. Sarap naman ng pansit canton eh. Kaso ang daming binigay sa akin ng anak ko. Kain po tayo.
Let's go, baby.
Nag-iingay na yung aking aso. Ayan po guys. Ayan, mahaba na pala ang ating video. Ayan guys, salamat po. Ayan, thank you po sa mga viewers ko dyan, mga subscriber ko.
Solid na suporta. Solid na
Marami pong salamat sa mga solid Orang
supports.
TV Mix na ano ba?
Supports.
Na palagi pong nanonood sa aking mga videos.
Supporting.
Marami pong salamat. Ayan, thank you po. Ayan, hello po sa inyong lahat. Ayan. Lalo na po kay Kuya Romel na palagi nandiyan sa aking live at mga videos. Hoy! Ang aso! <laughs> Ayan guys. Salamat po at sa lahat ng aking mga viewers dyan, mga Dabarkads ko dyan. Thank you po. Marami pong salamat. Bye. God bless.